Si Rahim, isang eighty anyos na lolo, ay dating masigla at malakas, ngunit ngayon nahihirapan na siyang umakyat ng hagdan o magdala ng mga pamili. Ang simpleng pagtayo mula sa upuan ay parang laban na sa kanya. Isang gabi, habang nanonood ng telebisyon, napanood niya ang isang programa tungkol sa sarcopenia, isang tahimik na sakit na kumukonsumo ng kalamnan ng mga matatanda. Nalaman niya na hindi ito bahagi ng pagtanda, kundi isang kondisyon na maaaring baligtarin sa pamamagitan ng isang simpleng gawi. Ang programang ito, na nagbigay liwanag sa mga pananaliksik mula sa Harvard at Mayo Clinic, ay nagbigay sa kanya ng bagong pag-asa. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mga taon, naramdaman ni Rahim na may magagawa pa siya para mabawi ang kanyang lakas. Kinabukasan, nagpunta si Rahim sa lokal na sentro ng komunidad kung saan nakilala niya si Ana, isang physiotherapist na dalubhasa sa kalusugan ng mga senior. Ipinaliwanag ni Ana na ang sarcopenia ay nagsisimula na sa edad thirty, ngunit pagkatapos ng six na, mas bumibilis ito, na nagdudulot ng pagkawala ng hanggang fifty percent ng kalamnan sa edad eighty. Pero hindi pa huli, sabi ni Ana. Ipinakilala niya ang progressive resistance training, isang gawi na hindi nangangailangan ng gym o mabibigat na timbang. Kailangan mo lang bigyan ng tamang signal ang katawan mo para muling bumuo ng kalamnan, dagdag niya. Nagbigay si Ana ng simpleng plano. ten minutong ehersisyo araw-araw na nagsisimula sa chair squats, wall push-ups at resistance band rows. Skeptical sa una, nagpasya si Rahim na subukan. Sa kanyang sala, sinimulan niya ang mga ehersisyo. Ang chair squats ay hinamon ang kanyang mga binti at core. Dahan-dahan siyang umupo at tumayo, pakiramdam ang hapdi sa kanyang mga kalamnan pagkatapos ng ten reps. Ang wall push-ups ay nagbigay ng hapdi sa kanyang dibdib at balikat, habang ang resistance band rows ay nagpatibay sa kanyang likod. Sa bawat paggalaw, naramdaman niya ang kanyang katawan na gumigising. Si Ana ay nagbigay rin ng payo na subaybayan ang kanyang progreso sa isang notebook na nagbigay sa kanya ng layunin. Sa unang linggo, nahirapan siya, ngunit hindi siya sumuko. Pagkatapos ng dalawang linggo, napansin ni Rahim ang mga pagbabago. Mas madali na ang pagtayo mula sa upuan at ang kanyang mga pamili ay hindi na masyadong mabigat. Ang kanyang notebook ay naging testamento ng kanyang dedikasyon. Mula eight reps hanggang twelve, mula sa pakiramdam ng hapdi hanggang sa pakiramdam ng lakas. Sinabi ni Ana na ang sikreto ay ang momentary muscle fatigue. Ang punto kung saan ang kalamnan ay pagod na, pagod ngunit ligtas pa rin. Ito ang nagpapagana ng mga anabolic signal na nagtutulak sa katawan na muling bumuo ng kalamnan. Sa ikaapat na linggo, naramdaman ni Rahim na mas matatag ang kanyang balanse at ang kanyang mga hagdan ay hindi na parang bundok. Sa ikadwalcho linggo, ang mga resulta ay hindi maikakaila.
Ayon sa pananaliksik na ibinahagi ni Ana, ang mga senior, na tulad ni Rahim, ay maaring magdagdag ng hanggang three point three pounds ng kalamnan sa loob ng duwal sa linggo sa pamamagitan ng tamang ehersisyo. At iyon ang eksaktong nangyari. Si Rahim ay nagdagdag ng three pounds ng kalamnan at ang kanyang lakas ay bumalik sa paraang hindi niya inakala na posible. Isang araw, habang nasa parke kasama ang kanyang apo, naglaro sila ng catch, isang bagay na hindi niya nagawa sa loob ng mga taon. Ang kagalakan sa mga mata ng kanyang apo ay nagbigay sa kanya ng higit na motibasyon. Ang kwento ni Rahim ay hindi lamang tungkol sa pisikal na pagbabago. Ito ay tungkol sa pagbabalik ng kumpiyansa at kalayaan. Ang simpleng gawi na itinuro ni Ana, ten minutong progressive resistance training, ay nagbigay daan sa kanya upang muling maranasan ang mga simpleng kasiyahan ng buhay. Ang kanyang pamilya ay napansin ang pagbabago at ang kanyang mga kaibigan sa komunidad ay naging inspirasyon din na subukan ang parehong gawi. Ang notebook ni Rahim ay puno na ngayon ng mga tala ng kanyang progreso at bawat pahina ay isang paalala na ang edad ay hindi hadlang sa pagbabago. Ang kanyang paglalakbay ay nagpapatunay na kahit sa ochenta, ang katawan ay handa pa ring tumugon kapag binigyan ng tamang dahilan. Ang pinakamahalagang aral mula sa kwento ni Rahim ay simple, hindi pahuli ang lahat. Ang isang desisyon, isang gawi, ay maaaring magbago ng buhay. Sa bawat chair squat, sa bawat wall push-up, si Rahim ay hindi lamang nagpapanumbalik ng kanyang kalamnan, kundi nagbibigay rin ng inspirasyon sa kanyang komunidad na gawin din ito. Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang katawan ay laging nakikinig. Ang tanong ay, anong mensahe ang ipinapadala mo? Pagkatapos ng kanyang tagumpay sa pagpapanumbalik ng kalamnan, si Rahim ay naging inspirasyon sa kanyang komunidad sa Barrio San Isidro. Ang kanyang kwento ng pagbabalik ng lakas sa edad na ochenta ay kumalat at maraming kapwa senior ang nagtatanong kung paano niya ito nagawa. Isang araw, inimbitahan siya ni Ana, ang kanyang physiotherapist, sa isang workshop sa sentro ng komunidad upang ibahagi ang kanyang karanasan. Doon, ipinakilala ni Ana ang konsepto ng super-agers. Mga matatanda na, tulad ni Rahim, ay nananatiling malakas at aktibo kahit sa edad seventy o eighty. Ang sikreto, sabi ni Ana, ay ang progressive resistance. Training na sinamahan ng iba pang mga gawi tulad ng heat therapy at time-restricted eating. Nang marinig ito, nagpasya si Rahim na hindi lamang panatilihin ang kanyang gawi, kundi maging leader din sa kanyang komunidad. Sa tulong ni Ana, inorganisa niya ang Super Ager Club, kung saan ang mga senior ay sama-samang natututo ng mga tamang ehersisyo.
Sa unang pagpupulong, ipinaliwanag ni Ana ang mga pananaliksik mula sa Harvard at Mayo Clinic na nagpapakita na ang mga isometric hold tulad ng pagpindot sa dingding at compound movements tulad ng chair squats ay nagpapagana ng muscle-building hormones kahit sa matatanda. Idinagdag niya na ang heat therapy tulad ng sauna o mainit na paliguan ay nagpapabilis ng pagbawi ng kalamnan. Sinimulan ni Rahim ang kanyang grupo sa simpleng ten minutong sesyon. Gumamit sila ng resistance bands na madaling makuha at ligtas gamitin. Si Rahim, na ngayon ay mas kumpiyansa, ay nanguna sa grupo sa chair squats, habang si Ana ay nagturo ng wall push-ups at band rows. Pinayuhan niya ang grupo na magtungo sa momentary muscle fatigue sa bawat set, ang punto kung saan nararamdaman ang hapdi ngunit ligtas pa rin. Sa unang linggo, nahirapan ang grupo, ngunit ang sigasig ni Rahim ay nagbigay inspirasyon sa kanila. "Kung kaya ko, kaya ninyo rin," sabi niya. Bukod sa ehersisyo, ipinakilala rin ni Ana ang heat therapy. Inirerekomenda niya ang ten to fifteen minutong mainit na paliguan pagkatapos ng ehersisyo upang mapabuti ang daloy ng dugo at pagbawi ng kalamnan. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Finland, ang mga senior na gumagamit ng sauna apat hanggang pitong beses sa isang linggo ay nakaranas ng forty percent na mas kaunting pagkawala ng kalamnan. Sinubukan ito ni Rahim at ng grupo at napansin nila na mas kaunti ang hapdi pagkatapos ng ehersisyo. Ang iba pang miyembro tulad ni Aling Maria ay nagsimulang magdala ng mainit na tuwalya sa kanilang sesyon bilang alternatibo. Dagdag pa rito, ipinaliwanag ni Ana ang benepisyo ng time-restricted eating kung saan kumakain lamang sa loob ng eight to ten oras na window tulad ng ten A M hanggang six P M. Ayon sa Salk Institute, ang ganitong gawi ay nagpapabuti ng muscle mitochondrial function at hormone balance. Sinubukan ito ni Rahim na nagkakain ng almusal ng itlog at hapunan ng munggo at napansin niya ang mas mataas na enerhiya. Ang grupo ay sumunod at sa loob ng otso linggo, ang mga miyembro ay nakaranas ng thirty percent na pagtaas sa lakas, ayon sa mga pagsusuri ni Ana. Ang Super Ager Club ay naging sentro ng pagbabago sa Barrio San Isidro. Si Rahim, na dating nahihirapan sa simpleng gawain, ay ngayon ang leader ng grupo na nagbibigay ng inspirasyon sa iba. Ang bawat miyembro ay nagdala ng notebook upang subaybayan ang kanilang progreso at ang kanilang mga kwento ng tagumpay ay kumalat sa buong baryo. Si Aling Maria halimbawa ay nagawang magdala ng mga pamili ng walang tulong habang si Mang Jose ay muling nakapaglaro ng basketball kasama ang kanyang mga apo. Ang club ay hindi lamang tungkol sa pisikal na lakas. Nagdala ito ng pagkakaisa sa komunidad. Ang bawat sesyon ay naging pagkakataon para magbahagi ng mga kwento at tumawa.
Si Rahim, na ngayon ay itinuturing na bayani ng baryo, ay napagtanto na ang kanyang paglalakbay ay hindi lamang para sa kanya kundi para rin sa iba. Ang kanyang simpleng gawi ay nagbigay daan sa isang kilusan na nagpapakita na ang edad ay hindi hadlang sa kalusugan at kaligayahan. Ang tagumpay ni Rahim at ng Super Ager Club ay umabot sa kanyang pamilya. Sa isang family reunion, napansin ng kanyang anak na si Doctor Amir, isang physical therapist, ang pagbabago sa kanyang ama. Si Rahim, na ngayon ay eighty-two, ay hindi na nahihirapan sa pagtayo o pag-akyat ng hagdan. Ngunit ang pinaka nakakagulat ay nang makita siyang naglalaro ng catch kasama ang kanyang mga apo sa parke. "Paano mo ito nagawa, tatay?" Tanong ni Amir, na nagulat sa enerhiya ng kanyang ama. Ibinahagi ni Rahim ang kanyang kwento tungkol sa progressive resistance training at ang payo ni Ana. Nagpasya si Amir na tulungan ang kanyang ama na palawakin ang kanyang misyon sa pamilya. Sa susunod na pagbisita, dinala niya ang kanyang ina, si Aling Nargis, na oinsanuduwarin sa sentro ng komunidad upang makilala si Ana. Si Nargis ay dating aktibo, ngunit kamakailan nahihirapan na siyang maglaro kasama ang kanyang mga apo dahil sa kahinaan. Ipinakilala ni Ana ang parehong plano na ginamit ni Rahim: chair squats, wall push-ups, at resistance band rows na may layuning maabot ang momentary muscle fatigue. "Hindi mo kailangang maging perpekto," sabi ni Ana. "Kailangan mo lang maging pare-pareho." Sinimulan ni Nargis ang kanyang paglalakbay sa bahay sa ilalim ng gabay ni Amir. Sa unang araw, nahirapan siya sa eight chair squats, ngunit hinikayat siya ni Amir na magpatuloy. Pinayuhan niya rin si Nargis na kumain ng twenty-five to thirty gramo ng protina tulad ng itlog o yogurt pagkatapos ng ehersisyo upang suportahan ang muscle protein synthesis. Si Rahim ay sumali rin, na nagbibigay ng moral na suporta. Ang kanilang sala ay naging isang mini-gym na may resistance bands at isang notebook para sa progreso. Sa bawat araw, naramdaman ni Nargis ang kanyang katawan na tumutugon. Pagkatapos ng apat na linggo, napansin ni Nargis ang mas madaling paggalaw. Ang kanyang mga apo ay nagulat nang makita siyang umakyat ng hagdan ng walang suporta. Si Amir na sumusubaybay sa kanyang progreso ay nagbigay ng karagdagang tip. Magdagdag ng light walking dalawang beses sa isang linggo upang mapabuti ang daloy ng dugo. Ayon sa isang pag-aaral mula sa University of Alabama, ang mga senior na nagsimula ng resistance training sa edad eighty ay maaaring magdagdag ng hanggang three point three pounds ng kalamnan sa loob ng three buwan. At iyon ang nangyari kay Nargis sa ikadato linggo. Nadagdagan ang kanyang kalamnan at ang kanyang lakas ay tumaas ng thirty-five percent. Ang pagbabago ni Nargis ay nagbigay inspirasyon sa buong pamilya.
Ang kanyang mga anak at apo ay nagsimulang sumali sa kanyang mga sesyon na ginagawa itong family bonding activity. Si Rahim at Nargis ay nagtulungan upang turuan ang kanilang mga kamag-anak tungkol sa kahalagahan ng progressive resistance training. Sa isang family picnic, nagulat ang lahat nang makita si Nargis na naglalaro ng taguan kasama ang kanyang mga apo, isang bagay na hindi niya nagawa sa loob ng mahigit isang dekada. Ang kanyang kumpiyansa ay bumalik at ang kanyang ngiti ay naging inspirasyon. Ang kwento ni Rahim at Nargis ay nagpakita na ang suporta ng pamilya ay maaaring magpalakas ng anumang gawi. Ang kanilang mga ehersisyo ay hindi lamang nagpapanumbalik ng kalamnan, kundi nagpalakas din ng kanilang ugnayan bilang mag-asawa at pamilya. Ang kanilang mga apo ay naging mas malapit sa kanila at ang buong pamilya ay nagsimulang magplano ng mas maraming aktibidad na magkasama. Ang simpleng ten minutong gawi ay naging pundasyon ng isang mas masaya at malusog na pamilya. Sa huli, ang kwento ni Rahim at Nargis ay nagpapatunay na ang edad ay hindi hadlang sa pagbabago. Sa tamang gabay, suporta at dedikasyon, kahit ang mga simpleng gawi ay maaaring magdulot ng malalaking resulta. Ang kanilang pamilya ay ngayon ay modelo ng kalusugan at pagkakaisa na nagpapakita na ang isang desisyon ay maaaring baguhin hindi lamang ang katawan kundi ang buong buhay.